So good day mga kaisda, ayan for today. So i-check natin yung ating electric blue Moscow na female dahil yung nakaraang vlog natin na sinabi ko nga sa inyo ay buntis na yung ating electric blue Moscow. So mapapansin nyo mga kaisda, sobrang laki na ng kanyang tiyan, no? So sa mga susunod na araw, magdadrop na yan mga kaisda. So ito yung technique ko para hindi makain yung ating mga fry pag nag-drop na yung ating electric blue Moscow. So ngayon mga kaisda ay kukuha tayo ng ating Magna Daphnia dito sa ating batya, no? So ay yung ipapakain natin dun sa ating electric blue Moscow na female. So bakit nga ba tayo nagpapakain ng electric blue Moscow na female na buntis? Ito ay yung pamamaraan ko para hindi kainin, no, yung ating mga fry na idadrop ng ating electric blue Moscow. So sa ngayon, yun sa batya ay wala akong nakuha kasi naubos na natin yun, na-harvestan pala natin yung mga nakaraan. So dito tayo kukuha sa ating rep top. So tama lang yung kukunin natin na kaya naman niyang ubusin, no, para kahit papaano hindi man din ma-overfeed yung ating guppy, no? So ito, pang 3 days niya yan, at para kahit papaano pag busog siya habang nagdadrop yung ating electric blue Moscow. So maiwasan natin na makain yung mga fry niya. Totally busog na busog yung ating electric blue Moscow habang nagdadrop. So ayun lang mga kaisda, at na-share ko lang din naman sa inyo ito yung pamamaraan ko para hindi kainin ng breeder na electric blue Moscow yung kanyang mga fry. So ayun lang naman mga kaisda, sana nagustuhan mo yung video na to. Pa-subscribe, like, and share. Salamat!